Suklian po natin si Tatay Digong. Deserve ni Tatay Digong na tayong lahat ay magsilabasan sa lahat ng inyong mga tahanan. Tandaan niyo po yung March eleven, twenty twenty-five. Pinagkalulo po ni Bongbong Marcos si former President Rodrigo Roa Duterte sa mga banyaga. Bakit ba ang mga Pilipino galit na galit na maraming namatay ng mga durugista? Pero hindi po nagagalit sa mga biktima ng mga durugista. Anong klaseng tao tayo ngayon under gobyernong bangag? Hinahamon ko kayo, lahat ng mga Pilipino. Suklian natin si Tatay Digong sa kanyang sakripisyo. Nagiging tanga ho tayo ngayon. Hindi ko nila lahat. Pero animal, ang henerasyon ito, ang henerasyong ito, under Marcos Admin, henerasyon ng mga tanga at bobo.
Ngayon naman po ay pakinggan natin ang isa sa pinagmamalaki ng mga vlogger sa Pilipinas. Walang iba kundi si Bisdak Pilipinas!
Mga kababayan ko, mga kapwa ko Pilipino, nasa Pilipinas ho tayo, bansa natin ito. Walang nagmamayari nito, kundi tayong mga Pilipino. Markahan niyo po, alalahanin po natin yung March eleven, twenty twenty-five. Dahil isinuko ho ni Ferdinand Marcos Junior ang soberanya ng ating bansa sa mga banyaga. Narito po kaming mga political vloggers, mga samahan nating mga Pilipino, para umpisahan ho ang boses ng maraming Pilipino dito sa N C R. Nakakabinging katahimikan. Grabe. Inapi-api na ho si Tatay Digong. Hindi pa nakontento. Si Katie, sinisigawan, pati si Ma'am Honeylet. Ganon po kung paano tinatrato ng gobyernong Marcos ang pamilyang Duterte. Narito po kami para isigaw. Sana marinig po ito, B B M. Kung hindi ka bungol, maririnig mo talaga ito. Di mal na wala nang boses namin dito. Ibalik mo si Tatay Digong sa Republika ng Pilipinas!
Ibalik! Ibalik! Duterte! Duterte!
Nakapagtataka itong bansang ito. Napakarami na pong nananakop sa atin. Kung sino-sino na lang na mga banyaga. Yung mga ninuno natin nakipagbuno na, ang dami na pong nagbuwis ng buhay para sa ating kalayaan.
Sinakop po tayo ng mga Kastila. Nakipaglaban ho ang mga ninuno natin, lalo na sila Lapu-Lapu na ginawa nilang isda. Sabi ni Tatay Digong, para makamtan lang natin ang ating kalayaan, marami na pong nagbuwis ng buhay ng mga ninuno natin. Sinakop po tayo ng bansang Hapon. Pumalag din ang mga ninuno natin. Maraming mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng buhay. Si Andres Bonifacio, dito sa likod natin. Emilio Aguinaldo, sino pang mga bayani? Diego Silang. My God, ito lang ho ang ginawa ng gobyernong Marcos. Sinakop din po tayo ng mga Amerikano. Pumalag din po ang ating mga ninuno, Ela Emilio Aguinaldo. Lahat ang mga yan nagbuwis ng buhay kasama si Doktor Jose Rizal para lamang magkaroon tayo ng tinatawag na independence, kalayaan. Ano po ang nangyayari sa bansang Pilipinas? Grabe na ho. Wala po tayong kalayaan ngayon. Eh sinuko po ni Bongbong Marcos ang ating independence na sobrang daming mga Pilipino na nagbuwis ng buhay. Tandaan niyo po yung March eleven, twenty twenty-five. Pinagkalulo po ni Bongbong Marcos si former President Rodrigo Roa Duterte sa mga banyaga. Ang bansang ito ay may sariling batas. Meron tayong sinusunod na saligang batas. At ang batas na ito ay dapat po tayong mga Pilipino ang makikinabang. Ang bansang Pilipinas ay may konstitusyon. Hindi po natin sinusunod ang batas ng mga banyaga. Kung meron man tayong lilitisin, kung meron mang paparusahan, kung meron man tayong irereklamo, dapat ireklamo mo sa Supreme Court, sa local, sa korte ng bansang ito. Meron po tayong mga husgado, meron po tayong mga abogado. Nagiging walang silbi ang mga pinag-aralan ng mga justices sa bansang ito. Dahil pinagkatiwala ni Bongbong Marcos si former President Rodrigo Roa Duterte, animal sa ibang bansa. Netherlands na ba ang nagpapatakbo sa bansang Pilipinas? Ang kakapal ng mukha. Pinagtatawanan ho tayong mga Pilipino ng mga taga-ibang bansa. Kayong mga Pilipino, bagsak ang moral nating lahat. Lalo na ho, mga kapulisan, mga uniform personnel.
Hindi ko po nila lahat. Marami po tayong mga kaibigan ng mga uniformed personnel, mga mababait. Pero hindi niyo po kaya itong itanggi ng inyong tungkulin sa aming mga Pilipino ay niyurakan ho ninyo. Hindi po ho ninyo ah, tinupad ang inyong pinanumpaang salaysay na to protect the Constitution at to protect the Filipino people. Former President Duterte, pinakain niyo po sa mga banyaga. Yung mga kapulisan, ulitin ko muli, marami pong matitino dyan, yung iba sumusunod lang. Pero kung sumusunod po kayo sa International Criminal Court at sumusunod po kayo kay Tambaloslos, kay B B M, kay Lisa Tanas, Animal, tanggalin niyo po yung mga watawat sa inyong mga uniforme, watawat ng Pilipinas. Palitan niyo po ng bandila ng I C C at mukha ni Bangag. Nasaan ang inyong pinanumpaan? Magkaroon po tayo ng utang na loob kay former President Rodrigo Roa Duterte. Ilang ho mga kapulisan ang nakikinabang sa tapang at malasakit na si Tatay Digong, kundi tayong mga Pilipino. Hindi po ito usapin ng ikaw ay B B M supporters, Duterte supporters, or mga dilawan, pinklawan. Usapin ho ito ng pagka-Pilipino. Bakit ba nung si Tatay Digong ang naging presidente, hindi ba ho kayo nakinabang sa mga programa ng pinakamagaling na presidente? Hindi ba kayo nakinabang sa Build, Build, Build program? Mga O F W, yung inyong pasaporte, ginawang sampung taon ang expiration. Dati, taon-taon kayo nagre-renew. Taon-taon ho kayo naglalabas ng pera para sa mga buhaya. Ngayon, ginawang ten years ni Tatay Digong. Yung driver's license ho ninyo, ginawang five to ten years ni Tatay Digong. Bakit? Kami lang ba mga Duterte diehard supporters ang nakinabang dyan? Hindi! Tayong lahat ng mga Pilipino. Nung pandemya, hindi nasaksihan po natin kung paano tayo inasikaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Buong mundo nakaranas po ng pandemya, yung COVID nineteen. Pero bilib po ako kay Tatay Digong. Hindi man lang tumaas ang presyo ng mga bilihin. Sa ibang bansa, Italia, India, at sa iba pang mga karatig nating bansa, sobrang daming namatay dahil sa pandemya. Pero sa atin, third world country, anong ginawa ni Tatay Digong? Na-control niya yung mga namamatay. Merong namatay, mga durugista na tokhang. Utang na loob natin yan kay Tatay Digong. Alalahanin po natin ang kabayanihan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Hinamon ho natin siya noong two thousand sixteen. Duterte run for president. Run, run, Duterte run.
Yung matanda ay nandoon lang po sa Davao. Masarap ang buhay niya ho doon eh. Pero tayo pinipilit po natin, pinipilit na tumakbo sa pagkapangulo dahil marami ng sabog at lutang sa gobyernong Dilawan. Tinanggap po ni Tatay Digong ang hamon ng ating mga Pilipino. Binoto natin, ikinampanya ho natin, at nanalo ho siya. Pero yung pangako po ni Tatay Digong ay tinupad niya yan. Lahat ng hamon sa kanya bilang isang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, tinupad niya ho yan. Ano bang pangunahing plataforma ni Tatay Digong na tayong mga Pilipino ay nagkaisang ikampanya siya at iboto kahit wala siyang pira? Sabi ni Tatay Digong, galit ako sa droga. Matagal na sinabi ni Tatay Digong yan. Nangangampanya pa lang siya. Huwag ninyong subukan, masisira ang buhay ninyo. Bakit ba ang mga Pilipino galit na galit na maraming namatay ng mga durugista? Pero hindi po nagagalit sa mga biktima ng mga durugista. Anong klaseng tao tayo ngayon under gobyernong bangag? My God! Nagiging tanga ho tayo ngayon. Hindi ko nila lahat. Pero animal! Ang henerasyon ito! Ang henerasyong ito! Under Marcos Admin, henerasyon ng mga tanga at bobo! Except sa mga matitino. Ba't ka pumayag? Ba't tayo pumayag? Na dalhin lang si Tatay Digong sa ibang bansa? Pagkatapos magsakripisyo ni former President Duterte para sa ating mga Pilipino, nakakalakad po tayo ng maayos sa panahon ni Tatay Digong. Madaling araw, meron bang nag-snatch sa inyo? Wala. Meron bang mga snatcher dyan sa mga jeepney panahon ni Tatay Digong? Wala. May tumatambay ba sa inyong mga kalsada na nakahubad, hubot-hubad? Wala. Walang nagtatagay. Kasi nga, istrikto si Tatay Digong. Ayaw niya ng ganyan. Nakinabang tayo doon. Binigay ni Tatay Digong lahat ng kanyang makakaya. My God, ano ang nangyayari sa mga Pilipino? Mas ipinagtanggol pa ng mga banyaga si Tatay Digong kumpara sa mga Pilipinong tungaw. Huy! Pilipino ho tayo. Nakinabang tayong lahat kay Tatay Digong. Suklian ho natin ang kanyang kabayanihan at buwis buhay sa paglaban sa korupsyon, mga durugista, mga kriminal, at mga smugglers. Eh mal, pag hindi pa kayo magising, ewan ko lang kaya. Real talk po yung sinasabi ko sa inyo. Hinahamon ko kayo, lahat ng mga Pilipino. Suklian natin si Tatay Digong sa kanyang sakripisyo. Mantakin mo mga kapulisan, sa kabila ng ginawa ho ninyo kay Tatay Digong at uh, sa kabila ho ng inyong pagtrato sa kanyang mag-ina.
Inaalala pa rin kayo ni Tatay Digong hanggang sa huli doon sa Netherlands. Ang sabi ni Tatay Digong, yung aking ipinangako sa inyong mga kapulisan, nasagot ko kayo. Lahat ng kaso, ako ang mananagot. Muli nang pinanindigan. Pero bakit ito lang ba ang sukli ninyo? Tumayo ho tayo sa sarili nating mga paa. Itayo po natin ang bandila ng Republika ng Pilipinas. Itayo po natin ang ating karapatan bilang isang Pilipino. Suklian po natin si Tatay Digong. Deserve ni Tatay Digong na tayong lahat ay magsilabasan sa lahat ng inyong mga tahanan. Mga retired personnel, militar, mga P N P.
Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte!
Hinahamon ko kayo. Ang tatapang ninyo sa social media. Ilabas nyo ang tapang ninyo. Lumabas kayong lahat. Magkita-kita pa rin tayo. Kung hindi kayo nag-uumpisa nito, kami na lang ang mag-uumpisa para sa mga duwag ng mga taga-N C R. Mahiya tayo sa Visayas at Mindanao. Dumudugo na ho ang kanilang mga puso. Isigaw po natin, ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong! Ibalik si Tatay Digong! Duterte! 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 Maraming salamat po.